Ayan mga idol, welcome na naman po dito po sa ating sumada sa petsa. At ngayon naman po ay isusumada po natin ang ating pong petsa ngayon pong December 16, 2023 at December 17, 2023. Sa lahat po ng ating mga subscribers sa YouTube, sa mga followers po natin sa Facebook, at sa mga bago pa lamang po natin mga viewers dyan, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. At bago po natin simulan ang ating pong sumada, gusto ko lang pong ipaalala ulit sa lahat, lalong-lalo na po sa mga bago pa lamang po natin mga viewers na ito pong mga ginagawa nating mga sumada ay mga gabay lang po yan sa atin pong mga pagtaya. Wala pa rin pong nakakaalam o makakapagsabi kung ano po yung mga labas ng mga bola o mga numero sa ating pong mga lugar. At ang mga ito po ay pwede pong tayaan sa umaga, sa tanghali o kaya naman po sa hapon o kaya po sa gabi. At sa lahat po tayo ng lokasyon, dito man po sa Pinas o sa ibang bansa ay pwede po. At ayan mga idol, dito po tayo sa ating sumada sa petsa. Ayan, umpisahan po natin ang ating sumada dito sa sumada natin ngayon pong December 16. Ayan, dito po tayo sa December, ayan ay 12. Ayan, 12 at 16 sa ating petsa, 23 sa ating taon. Ayan mga idol, sa mga numero natin ito, ganun pa rin yung gagawin natin. Isisimplify po muna natin sila. Ayan, 1 plus 2 is 3. 1 plus 6 is 7. 2 plus 3 is 5. Ayan mga idol, sa bandang gitna rin po. 3 plus 7 is 10. At 7 plus 5 is 12. Ayan mga idol, at sa bandang baba, ganun din. 10 plus 12 is 22. Ito naman po yung unang numero natin, meron tayong 22. At yung pangalawang numero naman po natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. 3 plus 7 plus 5 is 15. Yan naman po yung pangalawang numero natin, meron po tayong 15. At pwedeng pwede na rin po natin matayan yung kombinasyon na yan. 22, 15, o kaya naman po 15, 22. Ayan mga idol, pwedeng pwede na po yung kombinasyon natin ito. At dahil 2 digits po yung mga numero natin, itong 15 at saka 22, i-simplify din po natin yan para may sumada natin, para magkaroon po tayo ng mas maraming numero na pwede po natin pagpilian. Ayan mga idol, dito po sa 15, 1 plus 5 is 6.
At dito naman po sa 22, 2 plus 2 is 4. Ayan mga idol, yan po yung isusumada natin ngayon. 6 tsaka 4. At unahin po natin yung 6. Ayan. Kukunin muna natin itong 15. Sumada 15, 1 plus 5 is 6. Pwede rin yung 33. Sumada 33. 3 plus 3 is 6. At pwede rin ang 24. Sumada 24. 2 plus 4 is 6. And mga idol, yan po yung sumada natin sa 6. At dito naman po tayo sa 4. Dito sa 4, kukunin muna natin itong 22. Ayan mga idol, sumada 22. 2 plus 2 is 4. So pwede rin po dyan ang 40. Sumada 40. 4 plus 0 is 4. Pwede rin po ang 31. Sumada 31. 3 plus 1 is 4. At 13. Sumada 13. 1 plus 3 is 4. Ayan mga idol, yan po yung mga numero nating nakuha na pwede po nating pagpilian dito po sa ating sumada sa petsa ngayon pong December 16. Meron po tayong 6, 15, 33, 24, 4, 22, 40, 31 at 13. Ayan, ganun pa rin po yung gagawin natin dyan. Rumble lang po natin, pili lang po tayo kung ano po yung mga numero, mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. Ayan mga idol, at para naman po dun sa ating sample dyan, kinuha naman natin dito yung 22 at 22 at 33. Then 4 at 15. Then 6 at 13. Ayan mga idol, yan naman po yung mga sample natin, mga kombinasyon po natin nakuha dito po sa ating sumada sa petsa ngayon pong December 16. Meron po tayong 22-33, 4-15 at 6-13. Ayan mga idol, dito po sa mga sample natin yan, pwedeng pwede rin pong matayan tong mga to kung nagustuhan po natin yung mga kombinasyon nating napili. O kaya naman, pwede rin kayong magdagdag pa dito sa taas o kaya naman dito sa taas kumuha. Kaya na lang pong pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayon pong December 16, 2023. At isunod naman po natin yung ating advance sumada. Para naman po ito ngayong December 17.
At ayan mga idol, umpisahan natin. Dito po tayo sa ating sumada ngayong December 17. Ayan, dito tayo sa December, yan ay 12. 17 naman sa ating petsa at 23 sa ating taon. Ayan mga idol, ganoon pa rin po yung gagawin natin. Ayan, simplify muna natin yung mga numero natin dito. 1 plus 2 is 3. 1 plus 7 is 8. 2 plus 3 is 5. Ganun pa rin po sa bandang gitna. 3 plus 8 is 11. At 8 plus 5 is 13. Ayan mga idol, at sa bandang baba rin po, 11 plus 13 is 24. Ayan mga idol, yan naman po yung unang numero natin dyan. Meron tayong 24. At yun naman pong pangalawang numero natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Ayan, combine pa rin po natin itong tatlong numero natin. 3 plus 8 plus 5 is 16. Ayan mga idol, yan naman po yung pangalawang numero natin. Meron po tayong 16. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na po natin itong matayaan. 24, 16 o kaya naman po 16, 24. Ayan mga idol, pwedeng pwede na po yung kombinasyon natin yan. At dahil nga po 2 digits din po sila, kagaya po dito sa kabila, i-simplify muna natin yung dalawang numero natin dito, itong 16 at saka 24, bago po natin yan isumada. At ayun mga idol, unahin po natin isumada ang 16 or i-simplify ang 16. Ayan, 1 plus 6 is 7. At dito naman po sa 24, 2 plus 4 is 6. Ayan, yan po yung isusumada natin ngayon, 7 tsaka 6. At unahin po natin yung 7. Ayan, kukunin muna natin itong 16. Sumada 16, 1 plus 6 is 7. Pwede rin po dyan ng 34. Sumada 34. 3 plus 4 is 7. Pwede rin po ang 25. Sumada 25. 2 plus 5 is 7. Ayan mga idol, yan po yung sumada natin sa 7. At dito naman po sa 6, ayan, sumada natin sa 6, kukunin muna natin itong 24. Sumada 24. 2 plus 4 is 6. Pwede rin po dyan ng 15. Sumada 15, 1 plus 5 is 6. At pwede rin po ang 33.
Sumada 33, 3 plus 3 is 6. Ayan mga idol, yan naman po yung sumada natin sa 6. At sa mga numero natin ito po yung mga numero natin na pwede nating pagpilian dito po sa ating sumada sa petsa ngayon pong December 17. Ayan, meron tayo ditong 7, 16, 34, 25, 6, 24, 15 at 33. Ayan mga idol, sa mga numero natin yan, ganoon pa rin po, rumble lang natin, pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po nating mga kombinasyon, mga numero po para po sa ating mga pagtaya. At doon naman po sa ating sample, kinuha natin dyan yung 16 and 33. Then 15 at 25. And then 24, 7 and 7 and 24. Ayan mga idol, yan naman po yung mga sample natin, mga kombinasyon po natin dito sa ating sumada ngayong December 17. Mga sample lang po natin itong mga to. Ayan, meron tayong 16, 33, 15, 25 at 7, 24. Pwede nyo pong tayahin yung mga sample natin yan kung nagustuhan nyo po sila. Ayan, pwede kayong magdagdag pa kung may mga kombinasyon pa po tayo nagustuhan dito. Ayan, kaya lang pong pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po nating mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayong December 16 at December 17, 2023. Maraming maraming salamat po.